Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakadamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Ako po si Lorena. Gusto ko lang i-share ang karanasan ko sa aswang nung buntis ako sa panganay ko. Noong taong 1997, nakatira kami noon dati somewhere in Calabarzon. Noong dinadala ko pang panganay ko, madalas ako lang mag-isa sa kubo namin tuwing gabi. Madalas, panggabi ang asawa ko sa trabaho niya. Ang trabaho ko naman ay nananahi ng mga damit sa luma naming makina mula umaga hanggang hapon at naglalakad-lakad na ako sa labasan pagkatapos. Ako po yung tipo ng buntis na pasaway. Hindi ako sumusunod sa mga bawal-bawal. Kahit kung gabi, hilig kong gumala kung saan-saan. Kahit madami nang nagsasabi sa akin na baka daw maamoy ako ng aswang sa kagagala ko. Lumipas ang mga araw ay napansin kong may matandang babaeng palagi akong sinusundan ng tingin. Mga 5 hanggang 6 na buwan na ang tiyan ko noon. At doon na rin nag-uumpisa na may nararamdaman akong laging siyang nakamasid sa akin, lalo na sa gabi. At noong nasa bayan, may matanda na lumapit sa akin at tinatanong kung buntis ako at ilang buwan na. Nagkataon nun na kasama ko ang isa sa mga kaibigan ng tiyahin ko at hinatak niya ako papalayo sa matanda. Mag-ingat daw ako sa mga ganon kasi malaki daw ang posibilidad na aswang yon.
At sa lugar daw namin, dito ay kumalat ang mga lahi ng aswang. Pamilya sila. At marami sila at galing daw iyon sa kanilang mga namatay na lola at ipinamana sa kanila. Yan ang kwento sa akin ng mga kaibigan ko. Palagi nila akong pinaalalahanan na mag-ingat ako sa pamilyang aswang na gumagalaw sa baryo namin. Madalas na rin akong magising sa gabi dahil may naririnig at nararamdaman ako na hindi ko maipaliwanag. Hanggang isang gabi, nagising ako ng mga alauna ng madaling araw. Dahil may naririnig akong pumapagasbas galing sa labas. At may naririnig akong tunog na huni ng ibon, pero mahina lang. At panay-panay ang alulong ng mga aso sa labas at ang tunog ng ibon na yon, pabalik-balik. Yung lakas niya ay parang katabi ko lang ang gumagawa ng tunog na yon. Napatingin ako sa ulunan ng katre namin, malapit sa bintana. Napatalon ako sa gulat dahil may matandang babae akong nakikita sa labas. Matalim ang mga matang nakatitig sa akin. At biglang gumapang ito. Tumayo ang balahibo ko sa batok. Takot na takot ako sa nasaksihan ko. Gusto kong umiyak. Gusto kong sumigaw. Gusto kong humingi ng tulong sa takot. Pero natataranta na ako noon. Sa takot, isinarado ko lahat ang pintuan at bintana namin. Maya-maya pa, may naaninag ako sa butas ng bahay namin. Dahil sa mga panahon yun, ay madilim sa likod ng kubo namin. Nakikita ko lang ang korteng asong gumagapang at kung anumang klaseng nilalang ang nasa labas, ay sigurado akong hindi tao yun. Aswang yun. At tumingala ako sa bubungan ng kubo namin. Nagawa lamang sa nipa o pawid at may malaking ibon akong nakikita.
Isang malaking itim na ibon, sigurado ako. Alam kong ang nakita ko ay isang malaking itim na ibon. Nakaupo sa bubungan ng katabing kubo namin na may mga palay ang laman. Agad akong napatakbo sa pinto ng kubo namin para i-check kung naisarado ko ba talaga. Pero nagulat ako dahil nakabukas ang pintuan namin. Samantalang kanina ay isinarado ko naman ito. Namanhid ang katawan ko sa takot habang sinasarado ko ulit ito. Doon na ako mas natakot lalo na buntis ako. At mag-isa lang ako. At gabi pa at walang asawa ko ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung bakit hindi ko magawang sumigaw at humingi ng tulong sa kung sino man ang posibleng makarinig sa akin. Umiyak lang ako ng umiyak noon dahil sa takot ko. Wala akong ibang naririnig kundi yung tunog na ginagawa ng nilalang na yon at ang ik-ik sa paligid at mga alulong ng aso sa malayo. Wala na akong ibang maisip noon kundi ang kaligtasan ko at ng anak ko. Hindi ko alam kung ilang minuto akong umiiyak at hindi alam ang gagawin hanggang sa naisip ko na manalangin. Nanalangin ako at nagmakaawa sa Diyos noon na iligtas niya kami ng anak ko. Hindi pa rin nawawala yung pagaspas at tunog ng ibon. Yung tunog ng ik-ik at mga alulong ng aso. Kaya ang ginawa ko ay pumikit ako. Tinakpan ko ang dalawang tenga ko at nanalangin ng paulit-ulit. Hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako sa kakaiyak, pagod at takot. Nakatulog ako na nakasandal sa pintuan namin at nakasalampak ng upo sa sahig. Nagising ako ng alas 5 ng umaga dahil nakaramdam ako ng pagsusuka at paghilab ng aking tiyan. Naiyak na naman ako habang nasa CR ako at nagsusuka. Pinakiramdaman ko ang sarili ko. Kung may ginawa ba sa aking masama yung aswang. Doon ko lang naalala na meron nga pala akong pangontra sa mga masasamang elemento. Yung lanahan na ibinigay sa akin ng kaibigan ng tiyahin ko. Kaya hindi ako magagalaw ng aswang na yon.
Medyo napanatag ako at nakahinga ng maluwag sa naisip ko. Pagputok ng araw, agad akong lumabas ng kubo namin. Agad kong pinuntahan ang tiyahin ko at mga kaibigan ko dito sa baryo namin. Nagtanong ako sa kanya ng pwedeng pangontra sa aswang na pwede kong ilagay sa kwarto namin. Sabi niya ay bawag na dinurog dahil ang amoy nito ay mabisa. Dapat daw ay durog talaga at asin at sibuyas na Tagalog daw. May nagsuggest pa sa akin ng luyang dilaw. Pagdating ng asawa ko, agad akong nagpabili sa kanya ng mga pangontrang sinabi sa akin. Nang makauwi siya, ay agad akong naglagay sa mga bintana ng kubo namin at sa mismong pinto, naglagay din ako sa katre namin ng asawa ko. Yung luya, sinunod ko yung sinabi ng nagpayo sa akin na gamitin ko yung pangkrus sa noo ko. Dalawang kamay, tiyan at dalawang paa ko. At yung mismong luya ay isabit ko sa damit ko. Ilang beses pang nangyari yon sa loob ng isang buwan. At ang pinakamabisa sa lahat ay ang dinurog na bawang bago mag alas 6 ng hapon. Nilalagay ko sa lahat ng sulok ng kubo namin. Isang gabi, alas 7 ng gabi at kabilugan ng buwan, may nakita na naman akong matanda. Pabalik-balik at sumisilip sa kubo namin. Hindi niya alam na nakasilip din ako sa butas ng kubo namin. Nagtatangka sana siyang pumasok, pero nag-alinlangan siya sa amoy ng bawang. Bigla niyang tinakpan ang ilong niya. At parang napuwing biglang humapdi ang kanyang mga mata. At dali-dali itong tumakbo paalis sa bakuran namin. At mula noon, hindi na muli akong ginambala pa ng aswang dito sa lugar namin sa Calabarzon. Lubos na gumagalang, Lorena.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Posagrado.
Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.